Ay, okay. Di siguro maklaro ako ng no kay su kanang suwaw na di ako diri sa river control uh, suba diri sa dipolog sa so may dapit istaka no uh, river control uh, di ako diri kay doon ako ay atuon wa pa ko maabot o kanihunong uh, sa ako kay nainindot nga talanaon <laughs> okay nainilabay okay bolo na mabunsa na okay uh, uh ang pizza karon na uh, pizza 24 sa bulan sa Mayo tuig 2024. Uh, first unang death anniversary karon sa akong biological mother. Okay, uh, bago na nimba nanimba uban sa akong uh, misis, Mrs. MRS o uh, karon ni ako diri sa Riverside sa Staka sa Dipolo kay na ako ay dito sa may luok dapit uh, diri kay uh, dunay gipamalihog si Mrs. nako nga uh, atuon dito wala pa ko naabot og ni hunong lang ko diri kay talagi lagi manindot nga <laughs> kanang aw ninyo diri sa among riverside sa uh, Dipolog uh, istaka, pit, no barangay isa okay uh, and ay, uh, hisgutan karon ilabot na sa atong pagtuong katoliko since sa uh, kini si Veritas inyong uh, Uh, higala usaman ka Catholic faith defender now uh, ang akong hisgutan uh, kanabang kana bang issue nga uh, murabag a sort of pala isipan atong uh, mga Kristiyano uh, nagka problema ta sa atong panagbahin-bahin sa pagtuo kay dili managsama ang atong pagsabot now do na koy reflection ini nga hinaot nang hinaot ko nga makatabang sa atong pagunahuna og pamalandong nga nung uh, wala ta magkahiusa diya sa atong pagtuo nga Kristiyano usara man nung Biblia pero nga nung dili mataperias og gusabot og nagkabahin bahinta o wala ta man naghiusa no? Uh, ako nakasigurado ko nga dili gini eh, gusto nga kabubuton sa Diyos na kita man nagbahin bahin kay gusto man siya og naghiusa no? Juan 17 11 pero nga ba nga, nga nagkabahin bahinta no? tungod ni no sa doon ako philosophical analysis ani no na ako ning uh, i-explain o ipaliwanag ninyo nga Hako ning mapanag ing sa usa ka korte ba. Usa ka korte no? Nga diin na uh, mag-abot ta kung dunay mga kaso. Okay. Na umangutan ko ninyo diha ba sa korte. pwede ba na nga ang tanang nanambong diha sa kaso o usa ka hearing sa korte. Pwede ba na nga bisan kinsa mahimong judge? Pasensya kay naay background nga na maligya o putumaya. <laughs> Okay. Ato sa dugoy <laughs> ng palab yun. Kaya dili ninyo masabtan ng akong uh, pamahayag. Now, aku na yung karon. Eh, rin. pa, uh, tanawa lang sa aning akong background. No? aku rin ang sumpayan karon Kanang isyo kay Saba pa kaining na maligya o putumaya dre sa atong uh, dapit. okay. Now, unay sila pati oh, daw, o oh, bubalitawa ka ni? Uh, Kalapati eh. Galapati. By the way, niya akong naong, pasinsya mo, niya akong naong kay paingon na yun ni yung mga tigwang Okay. Now, niya, uh, medyo nagkaitom yun ko. Uh, tungod kay, yun ibang, uh, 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 sa akong misis pa ipaistoryahon, uh, kuhan ko, abusado ko nako ko, o uh, kanabang, sikat sa adlaw kanang init kay dili ko magkwalo uh, dili ko magtabon mao nang nga uh, dili kay ko maigo gyud sa kainit sa adlaw ug mao nang nagkaitim itom ni akong uh, naong og o, o tingali mo gyud puni aw oh, di kay tingali mo ma gyud mao ra gyud puni atong itsura so nakita ninyo ang uh, salampate? ang kalampati oh uh, nakita na ko diri so mayon ta nga kining akong nga uh, i-share ninyo ba ha Dunay Juni no maka sigurado gyud ko Dunai dunay panalangin ni eh, sa sa espiritu kay na may simbolo gyud sa Holy Spirit man ang salumpati di ba simbolo sa Holy Spirit ang salumpati so aku uh, ako naghinaot nga giubanan ta sa espiritu uh, aning atung uh, atong bang analysis no na nganong wala ta magkahiusa kita mga Kristiyano ko sa akong uh, KINIBANG uh, uh, reflection no sa dugay na nakong uh, Catholic faith defender okay ato ning mapanag-ing no ang pag-analyze ani mapanag-ing nato ni dia sa usa korte no dia sa dunay mga hearing kaso uh, mangutan ko ninyo uh, tanan bang nanambong dia sa korte pwede mahimong judge tanan ba nga ni Apilya sa kurte ni Tambong ah uh, pwede ba nga ang matag usa nga nanambong mahimong judge but pasabot uh, muhukom unsay unsay uh, deliberation diya sa kurte uh, pwede ba nga ang usag usa nga nanambong sa kurte moingon nga uh, siya mo idaog kato siya mo na now unsa kay mahitabo kung tanang nanambong diya sa kurte mahimong judge na mahitabo magyud na nga dili magparehas og uh, panghunahuna o uh, hukom ang mga uh, nanambong sa korte no kay mahitabo magyud na kung dili na magparehas no kinsa may tuhuan No? Kinsa may tuhuan nga dili man magparehas ang una-una sa nanambong sa korte, no? So akong reflection nga dili gyud uh, layo gyud sa kana bang mayo nga huna-huna nga ang tanang nanambong di Korte mahimong judge kay posible man di magparehas sa gunahuna no so mau nay hinungdan no nga nganong dia korte usa ra judge di ba usa ra judge di korte parang nga uh, uh, walay walay kana bang walay uh, pribilehiyo o walay posibilidad nga magkabahin. Nga naman, magkabahin din ng Usaray Judge. Diba? So, mauna nga diya sa korte Usaray Judge para dili mabahin ang desisyon. Usaray Giyod, final, definite. Hinoon sa ato mga korte diri sa kalibutan. Natay lower court, regional trial court. ug ang definitive yun nga desisyon mao ang Korte Suprema, na Supreme Court. Okay, Now, but masabot, sabot na gi uh, mo mo definitely uh, verdict o I mean mo mo announce o unsa pagasundon. Uh, pag, uh na ni anak sa tinuhuan sa pagtuo, no? Nagtuo ko nga uh, dili bisan kinsa mo final say o final arbiter aning uh, pagsabot sa si Biblia. Na tanawa ra na ako sigurado magyuko. Uh, 100% ako nagtuo nga dili gyud maoning atong at pamaagi sa pagbasa sa Biblia nga bisan kinsa mo final say. matag usa maghatag og katungod nga mo interpret. O na man katungod sa pag uh, pagsabot <laughs> sa atong nasabtan pero sakto ba na no? Makapahiusa ba nang bisan kinsa nato mo final say aning Biblia no? Sa reflection nako dili gyud. Dili gyud uh, ta mahiusa nang bisan kinsa mo Supreme Court o final arbiter aning pagsabot sa Biblia. Napreba, ana, na proba ana unsa man ni nahitabo na turon nga ang mga pastor, minister sa ubang religion sa matag pundok na sila authority kuno, nga mo final say unsa diba? na nahitabo di ba lain-lain na tungo relihiyon uh, lain-lain na tungo pundok wa ta maghiusa tungod sa principle nga bisan kinsa mahimong final arbiter no uh, ayaw kog ingna nga ang bible mo ay mo interpret sa kaugalingon no kung ang bible mo interpret siyang kaugalingon di mahibalo unta ta kay musulti man siya tingog dili unta ta magkahi oh dili unta ta magkabahin-bahin kung uh, ang biblia mo interpret siyang kaugalingon kay uh, giun sa nato pagkasayod nga mo interpret siya siyang kaugalingon nga sa kamatuuran Abisan uh, bisan kinsa man gyud nato mo, mo interpret then ato ding ipasangil nga ang bible mo naginterpret interpret sa iyang kaugalingon oh, Dili, nganung nagkabahin-bahin man ta no kung ang bible nag-interpret si ang kagalingon no ang tinuod tungod kay atong gisabot ang biblia sa atong kaugalingon. o private o mao na ang bisan kinsa na to ang naghatag og bili sa atong panabot umahon nang nagkabahin-bahin ta no now sa akong reflection ingon nga catholic apologies catholic faith defender sa biblia god ang gitagag authority ni jesus christ mga apostol kunya ang mga apostol ah uh, naghatag po authority sanglit authorize sila na po authority nga mo sa ilang mga sumusunod ingon nga kinibang bang author, authority aning biblia no uh, uh og, tanaw na sa si history Uh, mga obispong katoliko akong nakita nga ang ilang ordinasyon na sumpay gyud sa mga apostoles no pinagya ng apostolic succession argument now siguro mo supak mo ana pero mao na akong pagtuo nga uh, mga obispong katoliko mao ang tinuod yung authority aning Biblia kay sila mao'y successor sa mga apostoles so di na lang ko mo explain ug ayo ana kay mosamot kataas ning akong video okay. now now tungod kay mga obispong katoliko man ang uh, tinuod nga nakasunod sa authority sa mga apostol. therefore ang mga obispong katoliko mao ay supreme court o final arbiter aning pag uh, sabut sa biblia so kung dili na matuman nga principle o nang padayon gutang uh, dili magiusa aning pagsabot sa biblia sa ako nang gi premise ninyo sa maria sa korte dili pwede uh, tanan judge nga mutambong sa korte nagi usara nga nung usara ang judge para dili mabahin ang disisyon. Di ba? Di ba? So, ina na po sa atong Biblia. na gipasabot mo na sa Ginoo nga na i final arbiter ng atong pagtuki on sa insakto on sa dili. Nasa Mateo 18, tudling 17, 18 nga kung mag-refer sa kinsa ituhuan uh, on sa on sa bay ka na ba ang sa Diyos On sa may nag, nagingon ba ang Diyos nga diha rata ang utana niya <laughs> Uh, si Kristo nagingon nga ato mo sa akong simbahan ato tumo sa iglesia unya iyang ipasabot nga ang dili maminaw sa iyang iglesia na o aisipon nga kubador sa buwis o makasasala kay ang kubador sa buwis niya at makasasala man amot ka karon <laughs> si so so na ay final arbiter hmm? uh, ang Diyos mo tinuon, mo ay kamaturan, ang ay paminahon, pero iyang gihimong instrumento, iyang simbahan nga ingon nga Supreme Court, aning Biblia. So, iyang simbahan ha, iyang iglesia nga gitukod. Na karon kanang inyo mga pundok nga naginterpret anang Biblia, tukod ba na ni Kristo? Kung si Felix Manalo ang prime mover ana, kung si ah, uh, kinsa pa? Joseph Smith o si Ellen White o si isa po na Charles Taze Russell sa ba? ang mga founder anang atong mga grupo dili na mao ang Supreme Court o final arbiter aning pagsabot sa si Biblia. Now, ako nakasigurado ko nga uh, Roman Catholic Church na. Now, mahimong dili mabasa ng Roman Catholic Church rule sa si Biblia kay awahin na na declare ng uh, mga kana nga mga kana description now si pari topic na no maghisgot description sa iglesia ah uh, dili lang siya ta so sa akong pagtuong... nga uh, sa akong pagtuon nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia gitukod ni Kristo with historical evidence mao nang uyon ko ang panel arbiter sa pagsabot sa Biblia mao kining mga obispong Katoliko failure ug mo fail galitaan ang nga principle mao nang magpadayon tag panagbahin-bahin sa atong tinuho ang Kristiyanismo so mao na timani ha sa usa ka korte nganong usa judge para dili mabahin ang decision hmm? mausap na nga nung usara ka grupo o Supreme Court nga kanang gitawag ni sa atong pagtuong katoliko sa among pagtuong katoliko gitawag nag magisterium kanang final arbiter o Supreme Court aning pagtuon na sa Kristyanismo Now, dili mabasa ang pulong Supreme Court dili mabasa ang pulong magisterium pero kung sabto na naanas Biblia no? kanang authority Kinaamang okay, yun ng paghatag ng authority sa si Biblia. So, di ko ako taman kay Wapakuka at ad... <laughs> gisogo ra ba ko sa akong MRS diri sa luok ko sa taman okay diri sa ako sa taman no okay kay uh, god bless us all hangtod sa sunod higayon